So yun, what's up mga kasana All T V? So papasyalan natin yung uh, matagal ko nang ano, uh, matagal ko nang hindi nakikita. Isang uh, solid na tropa, solid na kasangga, kababata ko. So ano siya, seaman siya. So nandito sila ngayon sa Auckland. So from Hamilton to Auckland, magta-travel ako ng one and one hour and forty minutes para makarating sa Auckland. So ayun, tara, samahan niyo ako sa, sana makapasok ako dun sa barko nila. Kasi sabi niya, pinagawa niya ako ng pass. So tingnan natin. Shout out sa'yo, uh, tropa, kasangga, Ner, Gang, Denver. See you.
So ayun, let's get it on mga kasana All T V. So first time kong mag long drive, first time kong bumiyahe ng, ah, Hamilton to Auckland. Although one and a half hour lang siya, pero para sa akin, ano pa rin to, challenging pa rin kasi first time. Kaya nagbaon tayo ng maraming kape. Siyempre, hit-hit buga, hit-hit buga tayo dyan dahil medyo stress tayo at tayo ay first time talaga, first timer bumiyahe ng ganito kalayo.
So ayun, nandito na nga tayo sa Auckland City, sa C B D, kung saan nakadaong ang kanilang barko. Ayun no, napakalaki ng kanilang barko. So hindi ko na naipakita mga kasana All T V yung biyahe ko kasi masyadong mabilis yung mga pangyayari.
So, hintayin na lang natin siya makalabas.
Maraming mga pinagdaan ng mga, ayun mo na, alam mo na, first timer tayo eh. So nandito na tayo sa C B D, sa port area ng Auckland. So hihintayin ko na lang siya makababa at sabi niya nasa custom lang daw siya kasi medyo naharang siya at marami nga siyang bitbit at marami daw siyang ipapasalubong sana sa akin. So ano kaya yan kaibigan ko? Excited na ako. So dito muna ako magyosi-yosi, magmumuni-muni, magbu-viewing-viewing. So ito nga pala ang sikat dito sa isa sa sikat dito sa Auckland. Kung hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta yan na yun. So syempre, camera roll! Ayun no, ah, so konti lang ang tao ngayon mga kasana All T V kasi nga wala pa sila. So ayun si Kabayan, oo, todo picture, todo video. Kabayan, shout out sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. So ayan nga, hindi ako makapaniwala na sobrang laki ng kanilang barko. Talagang, ah, excited din ako makita ang isang dating kaibigan, solid na kasangga, katropa. So dito muna tayo, mag-i-smoke muna tayo habang naghihintay sa kanila. So habang ako nga'y naghihintay, walang bakas ng lumbay dahil aking masisilayang muli ang isang kaibigang tunay. So syempre, ikot-ikot lang tayo ng camera, mag-viewing-viewing lang tayo at habang tayo ay nag-i-smoke, mga kasana All T V, hindi po yan weeds, kundi yan po ay sigarilyo lamang at vape dahil bawal yan dito sa New Zealand.
So, naghihintay na lang tayo dito.
So ayun, hindi talaga ako makapaniwala. Minsan pinangarap ko rin na makasampa sa ganyang barko pero hindi tayo pinalad, hindi para sa atin ang barko na yan.
Ayan yung barko nila. So, hintayin natin siya lumabas kasi naharang daw.
So tamang viewing na lang tayo dahil ganun talaga ang buhay.
Titingin na lang.
Weather, weather lang yan. Hanggang sa naisipan ko nga na mag-selfie-selfie na muna dahil napakaganda talaga ng lugar at nang magkaroon naman tayo ng souvenir. Ayun o, sayang-saya si kuya, di ba? Hanggang sa meron akong napuna, isang lalaking palingalinga, mukhang meron siyang hinahanap, hinahagilap na tropa, solid at nag-iisa. At bigla na lamang siyang napakaway nang ako'y kanyang makita, baka sa kanyang muka ang saya.
Sino ba naman nang hindi mawawala ng lumbay kapag nasilayan ng isang kaibigang tunay? So malayo pa lang siya dyan mga kasana All T V ay kitang-kita ko na ang kanyang mga ngiti. Talagang alam kong masaya siya at ganun din ako, sobrang saya ko dahil sa loob ng labing apat na taon ay muli kaming nagkita. At dito pa mismo yung nangyari sa New Zealand. At syempre hindi mawawala yung mga picture-picture dyan. Kasi napaka-solid talaga ng katropa kong ito mula noon hanggang ngayon, solid, walang iwanan. At talagang hindi ako makapaniwala na sa haba ng panahon ay dito pa kami magkikita sa lugar na to. So kami nga ay naglakad-lakad kasi nga hindi naman kami pwedeng mag-inom dahil bawal.
ten years, Ner, ten years.
Bawal ako dahil magmamaneho ako, bawal din siya kasi limitado lang din yung oras niya. So kasama niya nga pala yung misis niya. Napakasarap lang sa pakiramdam na kasama mo yung mahal mo sa buhay habang ikaw ay naglalayag. So ayan, sinulit na lang namin, tamang walking trip lang kami. Nagpunta kami sa mga shop, nanood kami ng konting palabas. Kwentuhan na wagas, tawanan na walang humpay. Siyempre, namiss namin ang isa't isa. Ikaw ba naman, labing apat na taon. Akala ko dati, sampung taon lang kaming hindi nagkita. Nung kinuwenta ko, labing apat na pala. Ayun, may kanya-kanya na rin kaming mga pamilya. So, masaya kami na mayroon na kaming mga kanya-kanyang pamilya at kahit na ganun, solid pa rin kami. Solid pa rin ang samahan mula noon hanggang ngayon. Dahil pareho kaming naniniwala na ang isang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa mga material na bagay, kundi sa tagal ng pinagsamahan. So ayun, maraming maraming salamat nga pala sa panglilibre nyo sa akin dito sa McDo. So kayo pa yung nanlibre sa akin eh. Alam mo naman, kuripot tayo eh. Alam mo naman, wala pa tayo eh. Diyos! <laughs> Pero anyway, napakasaya ko sa mga sandaling ito dahil uh, sa tagal ng panahon, nakita ko ang isang tunay na kaibigan na kasama ko. At biruin nyo, dito pa talaga sa New Zealand. Napakaraming lugar, napakaraming uh, pagkakataon, pero ito yung pagkakataon na binigay at dito mismo sa lugar na to. Kaya salamat Ner, salamat sa misis mo, sobrang saya ko talaga. At hanggang sa dumating na nga yung oras na kailangan nilang magpaalam, kailangan na nilang umalis kasi bawal silang malate. So limitado lang kasi ang kanilang oras. So nakakalungkot na pagmasdan silang naglalakad papalayo. Pero ito yung realidad na may kanya-kanya na kaming buhay, may kanya-kanya na kaming pamilya, may kanya-kanya na kaming priority. Pero ang pinaka-importante sa lahat, hindi namin nakalimutan ang pagkakaibigan namin. Mula noon hanggang ngayon, solid. Solid na kasangga. Maraming maraming salamat, Ner, sa oras, sa pagkakataon na magkita tayo. Hanggang sa muli, kaibigan, bon voyage. God bless you always, Ner. Mabuhay tayo hanggat gusto natin. Sana all T V at New Zealand.